Hi guys! <laughs> Char. So mag-open tayo nitong mga package na dumating. Ayan! Ayan. Yung ating mga nabili nung nine nine. Teka. Asan yung aking... Ano ba yun? Yes, Poknat! Ano nga ba yun? Hinahanap ko yung vlogging cam. Hindi ko alam kung saan nilagay ni Chris. So, itong camera na lang yung ano ko, ang ginag... Camera. Camera ng cellphone na ito ginagamit ko. Ay, by the way, third week na ata to guys. Mag-iisang buwan na. Yeah. Mag-iisang buwan na. Uh, next week, itong aking eyelids. Tama ba? twenty-four ko to pinaano, pinagawa eh. Thursday. So, oh. Tama. <laughs> Ang dumi ng salamin namin eh, no? Hayaan nyo na yan. So, mag, ano na siya, mag, malapit na siya mag one month, pero feeling ko maga pa rin siya. Hindi pa siya fully healed kasi may nararamdaman pa akong medyo, ano, uncomfortable pa. Especially dito sa pinaka hiniwa talaga, sa pinaka, tag dito? Ay, ano, yung fold. Yan, kasi ang daming taba na tinanggal ni Doc. Ang sabi ko, ang sabi ko sa kanya, yung bagay lang sa ano. Actually, di yata kami nagkaintindihan eh. Kasi, Vietnamese. So, may translator lang siya. Tapos, yung translator <laughs> din parang, alam mo doon, ang hirap din intindihin or ang hirap i-ano, um, basta ganun. So, ang narinig ko lang habang inaano ko, habang kinakata ko, so, kung gaano daw kalaki ang gusto ko na lids ata. You want big? <laughs> You want large? <laughs> Yung parang ganun yung ano, na, naririnig ko. So, sabi ko, ha? Ano yun? Sabi ko doon sa, sa assistant kasi Pinay yung ano, yung assistant. So, yung assistant din, sobrang tahimik na ano, na hindi talaga nagsasalita. So, ayun, sabi ko na lang sa kanya, sabihin mo yung babagay sa ano, sa face ko. Kasi nga, di ba, singkit ako dati, tapos super droopy pa nung ano, nung mata ko. And then, yeah, ayun, siguro inano niya na lang, uh, ginawa niya na lang yung gusto niya, <laughs> ng doktor na yun. Pero mabait naman. Talaga, ang hirap lang talaga pag, ano, hindi mo siya, hindi marunong mag-English ba. So, kaya, ayun, ang ending medyo napaano ata, napalalim yung cut sa akin and yung, tawag dito, wait lang nga, lapit ko kayo.
Yan si Daddy sa loob. Ganyan. Mm. So, pagka gumanya, parang deep set na siya na ano, na ice. Tapos, hindi pa ako makadilat ng ano talaga, yung makatingin sa, sa taas, as in, yung ano ko lang, yung mata ko lang, mararamdaman ko doon na ano pa, na medyo masakit pa. Not necess-, not actually, ano, uh, masakit na masakit. Yung parang ano lang talaga, halata mong may something pa. So, ganon. Kaya, maga pa yan sa loob. Kasi nga taba yung tinanggal. Ayan. So, ayun lang. Okay na rin siya kasi may lalagyan ako ng ano, ng makeup na hindi matatago, diba? Ayan, especially dito kasi feeling ko kapag ka, ano, kapag kagabi or natutulog na ako, ang kati niya. Ang kati-kati niya. Lalo na dito sa ano, sa, sa inner corner, ang kati-kati niya. Ayan, o, kaya minsan pagising ko, ang pula-pula ng mata ko. Siguro nakakamot ko yan ng hindi ko sinasadya pagkatulog ako. Kaya sabi ko, pagka, lalo na pagka umaga guys, feeling mo, ano, para akong bagong laging ano, bagong laging iyak. <laughs> Maga yung mata ko pag umaga. Siguro nakakamot ko yan. But anyway, yan yun na. Mag-heal din naman yan. Tara na't magbukas na itong mga ano, um, na pamili ko kasi sabi ni Daddy, isoli mo na nga yan kay Santa Claus <laughs> kung ayaw mong buksan yung mga pinamili mo. So, ayan. Open na natin. Unahin natin tong, ano ba to? First pouch. Ah, mga tuwalya to. Ayan, kakatambay ko sa TikTok kasi. Ano ba to? Nakagat ako ng lamok. So, ano to? Katambay ko sa TikTok, di ba? Kung ano nakikita ko. So, yung mga absorbent na ano, na mga tuwalya. Yan. Actually, yung first batch na ano, pinamili ko, wala na. Dinidiretso ko kasi siya sa ano eh. Ba, mga ganito, mga comforter. Pag dumating yun, dinidiretso ko agad sa uh, washing machine. Tapos, ayun nga. Para maitago ko agad. Pero ito, yan. Malaki siya. one hundred something lang to guys. Yan, sa TikTok. So, bumili ako ng tatlo. Ayan. Dalawa sa akin, isa kay Chris. <laughs> Kasi si Daddy Roba lang naman ang ginagamit niya. So, meron akong peach or pink. Yan. Tapos, merong brown. And then, yeah. Merong white or dirty white. Shucks. Hindi talaga ako ng lamok sa ano. Ayan. So, bukas, i-shoot ko naman to sa washing para matago ko kaagad. Ay, kate! Grabe. Bakong lamok na yan. Kulambo is life yan. Sunod. Wait lang, hanapin ko lang yung ano. Um, gunting. Teka. Excuse me, Junior.
Pwede asan yung cutter?
Ha?
Cutter dito.
Ano?
Cutter ba? Cutter. Cutter.
Yung cutter?
Hindi, pambukas ko ng ano, mga parcel.
Nandiyan sa mga stante ah.
Wala na naman nga eh. Ow!
Maliliit.
Oo, yung maliit. Eto. Ano yung ginger? Masyado ka namang curious. Ginger or. Alam niyo, may mga ano pa ako, may mga vlog ako or may mga clips pa ako na hindi ko pa talaga siya na uh-upload or hindi ko pa siya na-edit. Tapos, ayun nga, hindi rin naman ako everyday nakakapag ano talaga guys. Nakakapag-vlog. <laughs> Ano ba ito? Ah. Oh. Alam mo ito yung ganitong ano, ganitong packaging or ganitong bubble wrap. Nag-inquire ako na ito kasi mas maganda sana to, no? Ganyan, oh. Kaso ang mahal naman niya, girl. Mga sis, ang mahal niya. Kumbaga, oh, mas mahal pa yung packaging kaysa ka, ano, sa product na bibilhin. Mga beauty products. Ayan, kasi ten pesos ata to eh. Diba? So, grabe. <laughs> Eh, minsan nga itong mga ganito, diba? Ayan, may dumadating sa akin ng mga parcel. Minsan nire-recycle ko to. Ayan, yung mga loob niyan. Ikakat ko siya ng ano. Yung gagamitin ko pa siya sa mga order din sa akin. Kasi sayang eh, no? Oh. Mga recycle ko pa, magagamit ko pa. Kaya hindi ko, hindi ko agad tinatapon yan. At saka hindi ko sinisira talaga. Ayan. Shh. So, ito. Ano ba to? Shh. Ah, panlinis ng ano, ng C R. Diba? Nakita ko rin sa TikTok. Yan. Yung Wometo. <laughs> Lalo na sa mga ano, sa mga sobrang um, matagal matanggal na stain sa mga ano nyo, sa mga dingding ng C R, gano'n. Alam nyo na ano ko dito sa ano namin eh. Tag dito sa salamin, sobrang dumi. Alikabok yan actually. <laughs> Nililinis ni Daddy. So, dito na lang tayo. Ayan. And then, ano pa? Next. Itong, uy, kamunti ka nang masira. Ayan. Ano ba to? Ayan, mga organizer. Mga murahin lang to guys. Mga one hundred plus, yung ganyan. Sa TikTok ko lang naman talaga na ano to, nakikita to. Ayan. Yung pwedeng ipas, i, ano sa loob ng, nge, ito lang pala ito.
O, yan lambot niya. Pero okay na. Ayan o. Malaki din pala siya. Lagay ng mga comforter. Ganyan. Papasok mo sa closet. So, pwede no. <laughs> Tatlong size yung ano ko binili ko. Yan. Isang malaki, isang medium, tsaka isang small. So, hindi ko nabubuksan kasi pare-pareho lang naman yan. Sizes lang yung difference niya. And then next, atong, ano lang naman ata to? Pouch. Yan, coin purse. So, sabi na. Yan, ito din. Parang one hundred lang dito. <laughs> Wala namang masyadong ano dito. Walang mamahalin dito, guys. Yan. So, lagayan ng ano, ng mga coins talaga. And A T M, kasi minsan ayoko nagdadala ng ano, ng wallet. So cute, oh. Ang ganda niya. O kaya ano, uh, mga makeup, lip tint, powder. Dalawa yung binili ko para sabi ko nga pang-organize sa ano, sa bag ko. Ayan. Yan. So, isang ano, isang blue, tsaka isang parang mauve ba? Kulay nito? Tan? O, basta ganyan. Tapos ito guys, ano ko dito nabili sa TikTok. Ang ganda nito. Kasi katulad to nung ano, nung bag ko na par, ano? Par something? Par, par. <laughs> Hindi ko maalala. Basta French yung ano, yung pangalan niya. Ayan. O, katulad na katulad siya. Yan. Yun, yun is medyo ano lang yan. Medyo pahaba ng konti. Rectangular na mahaba. Ayan. Pero same sila ng material. Tapos ito, alam niyo ba, three hundred something lang ata. Eh, yung bili ko nun, nasa two, two five ata or three thousand nung pumunta kami sa ano, sa Robinson. Diba? Yan. Kaya maraming ano guys, maraming mga good deals talaga sa ano, sa TikTok. Mamimili lang din talaga kayo. And um, titingnan nyo yung mga reviews, ganyan. Yan. Ang dami ko nga naka-add to cart actually. <laughs> Yung iba na ano na lang siya, na, na ano na lang, na-expire na lang, naubos na lang yung ano, yung product, gano'n. <laughs> I-add to cart lang ako. And next is itong, ah, ito talaga, kailangan ko to kasi pagka ano ko na ito, hinanap ko agad talaga nung birthday. Birthday ba? Yeah, birthday ni ano ni Jiro. Kasi nung pumunta kami, grabe, ihing-ihi na talaga ako sa sasakyan. Yung buti na lang, um, siguro mga three minutes bago yung ano, yung events place, may nakita kaming Petron, doon nakaihi ako. And ayun nga, nag-search ako sa ano, sa Shopee ng Wiwian. <laughs> Yung nalalagay sa ano sa car. Car urinal actually yung sinearch ko. And ito yung lumabas. And so far, ito yung may mga magagandang ano reviews. Yung fold out. Ay, bakit ganito? Black yung order ko ah. Ano ba naman to si seller? Gray yung binigay sa akin. Ay, nako. Black yung order ko kasi sabi ko, black yung interior ni ano. Interior talaga. <laughs> Yung mga sapin nito, ano ni Tonton. So sabi ko para maano, makonceal siya. Pero gray yung binigay. Okay na yan. Kaysa i-return pa natin. So, ganyan siya. Ayan, napo-fold lang siya, guys.
Cheaper.
Ayan. Tapos, kayang-kaya kahit na ano, mabigat. Up to one hundred kilos ata kaya nito. Ayan. So, gaganyan mo lang siya. Feeling ko di rin ito magagamit. Lalo na pag ano. Ay, siguro magagamit naman kapag long drive. Ganun. Tapos, yung alam mo yung traffic talaga. Yan. Kasi, heavy, ano na, heavy tint ba si ano?
Hindi gagawin ito.
Si Tonton?
Ha?
Tinted ba yung ano nun?
Oo.
So, hindi ka naman, hindi ka naman ako makikita nun sa ano, sa labas.
Invisible ka basta araw.
Ayan. Ano ba to? So, parang gaganyan mo lang siya.
Ah.
<laughs> And then, ayan yung ano niya, yung upuan. So, basta ganun. So, eh. Tamad kasi ikabit eh, no? Ayan, ano mo lang siya sa ilalim. Para magkaroon lang siya ng support. So, ayan. Asa na yung ano de? May kasama siyang ano eh. Plastic. So, ganyan. Oh, diba? Tapos, iangat ko lang yung upuan sa likod. Makakawiwi na ako.
Eh.
Yun.
Ganyan talaga siya shape.
Oo. Hindi, ano mo lang siya. Napo-fold kasi siya.
Gagi eh. Tamo may sahuran dun eh. Oh. Kaya dito sa loob yan.
Kaya nga, hindi ko naman kasi inano.
Hmm.
Ah, okay. Ayun pala. Sa loob pala siya. <laughs> Sa ilalim ko kasi inaano eh.
Yan.
Yan. Oh, ganun pala. O, diba? May instant ihian ka na sa loob ng...
Kasi yung takip.
Wala siyang takip.
Gagi, meron takip. Ayan oh.
Wala. Yung ano lang, yung plastic na kasama niya.
Ah, dong.
So, yun. Talagyan mo siya ng, ano, black bag.
No. <laughs> Trash bag.
Trash bag. Asa na? Yung kasama nun, kinuha mo eh.
Wala!
Kinuha mo dito. Ito pala. Ayan, may kasama na siya. So, yan.
Diyan ka lang lagpak ng Siete Reales.
Oo. Diba? Pang ano, pang emergency. O kaya pag ano, pag nagka-camping. Yan. Tapos pagkatapos, ganun mo lang yung ano niya. Ayaw na, daddy.
Sige, suntukin mo.
Grabe nang susuntukin.
Lagyan mo naman ng sustansya yung kinain mo.
<laughs> O, ikaw na! Yan mo na yan.
Mm.
Ayun. Tapos, yan mo lang. Ganun lang yung ano niya. O, pufold mo lang. Diba, bongga?
Bongga.
Bongga. May iha na, may ihian na si Cordapia. <laughs> Sa loob ng sasakyan. Ah! O, basta ganun lang. Sana naman yun? Di pa ako tapos. Asan yung cutter, di? Talaga, lumapit ka lang na.
Nandyan, hindi ko tinanggal.
Ah?
Nandyan.
Alam mo talaga to. Wala na.
Wala na. Kuha naman.
Lumapit ka lang na wala na yung ano eh.
Andiyan, inupuan mo eh.
Tapos, last, ito guys. Weekend ko yata in order to eh.
Ito. Tangin mo. Ito.
Cutter? Paano napunta dyan? Nandito ako nagbubukas.
Oh, hindi, hindi ko, hindi ko naman kinuha yan.
Oh, naglakad, di ba guys?
Oh.
Dito ako nagbukas eh.
Ay, nakatape naman eh. Ito kinuha ko oh. Di ba hinahataw si Fuck Needles?
Ready ka sa mga yan? Oh, paano napunta sa likod ko?
Fuck Needles. Fuck Needles. Fuck Needles.
Siya lang naman yung lumapit dito.
Ew! Fuck Needles. Needles.
So last. Teka, ayun, ang dami ko pang magagamit dito sa package na to, na bubble wrap.
Needles. Fuck Needles.
Diba? Kakat ko lang siya na ano.
Needles. Fuck Needles. Oh, oh, kamay ko na yan.
Kaya mo na kasi huwag mo nang asarin. Yan. Dami oh. Dami pang bubble wrap na <laughs> magagamit. Oh, ha? Ayusin ko mamaya. So, last is itong um, two in one multi-chopper.
Kamachili.
Yan. Kasi yung binili ko sa Lazada na worth parang three hundred fifty. Ganon, nasira na, hindi na siya umiikot. Eh, wala namang warranty yun na ano, kasi mumurahin lang. So, naghanap na ako netong, sabi ko, dapat Philips, kaso, <laughs> sa, sa Lazada din ako nakabili. Alam mo yung maliit, daddy? <laughs> Na dumating last time, na chopper. Sobrang liit!
Laruan.
Kaloka, hindi ko nga ata nagamit yun. Sabi ko, gosh, last scam ata ako ah. Kunin mo, daddy, dyan sa may ano, sa may pinto sa C R, yung ano dyan, maliit na chopper dyan. Nakakaloka. Akala ko same ano, same size nung unang binili ko. Pero sabi ko, wow, Philips. Sige, push natin yan.
Philip.
Philips ba? Hindi.
Wala naman nakatalagay na Philip.
Patingin nga. Pakita ko sa kanila. <laughs>
Nakalagay Dongwa Province.
Ah? Colors. So, tinan mo naman yung ano dumating sa akin, di ba? Sabi ko, food processor yung ano, yung hinahanap ko. Tapos ito yung chinek ko, kasi sabi ko, mumurahin lang din. three hundred.
Gagi, mahal na yan.
Tingnan mo, ang liit.
Taga Liliput yung bibili.
Hindi nga ano eh. Hindi ko nga nagamit na ano.
<laughs>
Ayan oh, tulad niyan. Ay, meron naman pala, gumagana pala siya. Ayan. Kasi chinarge ko siya.
Pwede na siguro sa ano, sa mga bawang, sibuyas. Pero sa pangmaramihang batch, parang hindi siya pwede. So, pwede na pala. Okay na din na siya. <laughs> Tawa, tawang-tawa nga si, ano, si Chris. Sabi, ano yan? Ang liit. Pero anyway, dito tayo sa, ano bang brand nito? Ah, uh, Perry Smith. Yan. So, maganda yung reviews nito, guys. Yan, ililink ko. Try kong hanapin yung ano nito, yung um, shop na pinagbilhan ko. Alam ko sa ano talaga, sa official, ano na talaga, shop net niya sa Shopee ko ito nabili. So, ayan. Ang ganda ng reviews niya. Kaya ito na binili ko. Tapos ano siya, oh, tingnan nyo, glass. Kaya kasi nagbabalak ako, sabi ko, kasi ang mahal-mahal na ng spam. So sabi ko, gagawa na lang ako ng homemade spam. Kaya kailangan ko ako ng food processor. Kasi ayun nga, wala na akong pang-grind ng meat, kaya bumili ako. So ito, yan. Ano siya guys, oh, glass, ang kapal. Parang, ano ba yung glass na ano, daddy? Pyrex ba yun?
Oh.
Parang ganun yung ano niya. Yan. Then, ano pa may inclusion niya? Ayan, yung sa ilalim para hindi dudulas. Ganyan. Tapos, syempre, yung uh, pinaka-head niya. Yung may, ano, may motor. Ayan, Junior. O, diba, mag- nag-unbox lang ako. twenty minutes na. Yan. So, ganyan, oh. Then, ito yung kanyang blade. Hmm. Halos same din dun sa una kong binili. Kaso, ayun nga. Siguro two years ko din nagamit yun. So, pwede na. Ayan. Eh, gusto ko yung ano ngayon, yung medyo matagal, magtatagal talaga sa akin. Tapos may warranty to. two years ata warranty nito. Kasi may warranty card nito. Ayan. Oh. w w w dot perrysmith dot com. Magandang quality to, guys. Ayan. Ayan yung kanyang blade, apat. Tapos, yung second ano niya, multi kasi to eh. So, dalawa. two in one. So, ito naman yung isa. Yan. Ito yung isa, parang cup. Ito, ano lang siya, plastic lang siya. Pero maano, makapal na plastic. Ayan. Tapos may blade na rin pala siya. Separate pala yung blade niya. Magkaiba sila ng blade kesa doon sa ah, babasagin. O, diba? Ganda. one thousand something to. Siguro one seven. Diba? Okay na. two in one na oh. Kasi yung binabala kong food processor dapat is yung nakita ko parang mga five thousand something. Sabi ko, hindi ko naman siya lagi gagamitin eh. So, okay na ako dito. Yan. And maganda nga yung reviews nito. So, dito, siguro pag mga um, ice, nakakapag ano dito ng ice eh. Or mga V, V, <laughs> V Gs. <laughs> <laughs> Vegetables. Ganyan. Tapos dito yung meat. So, kahit siguro alin, pwede mong gamitin dyan, diba? At gagawa nga ako ng homemade spam. Yan. Kasi ang mahal-mahal na ng spam. Hindi na kami nag-grocery, guys. Grabe. Ang mahal na ng bilihin. Yan. Tapos, buti na lang sa ano, matipid kami sa bigas. Kasi yung ano, yung mga, alam mo yung mga tira-tirang kanin sa ano, sa sa kaldero, doon sa kantin, yun na yung inuuwi ko para naman pagkain ng dogs. So, hindi na ako nagsasaing pa ng kanin, ng separate na kanin para sa dogs. Kaya yung rice namin na um, five kilos. One week sa atin ng five kilos, no, Daddy? Nag one week ba sa atin? O, parang five kilos one week sa amin. Minsan, ano pa?
ten days na max.
Ano pa? ten days max. So, tipid kami sa ano, sa bigas nga kasi pag araw, doon ako kumakain sa ano, sa Pasadena. So, yun. Ayun lang ang aking haul. So, dito sa mga dumating na to, ang pinakagusto ko talaga is ito, guys. Ayan, food processor or food grinder. So, kahapon, pumunta na ako sa palengke kasi alam ko kahapon to ano, dumating nga, 'di ba? Sabi ko, ah, andyan na yung food ano ko, yung chopper ko. So, bumili na ako ng meat, tapos basta yung mga gagawin na ano, mga ingredients. Kaya, pero siguro sa ano na to, sa weekend ko na magagawa. Kasi ngayon is Wednesday pa lang. Ayan, kagagaling ko pala sa, kagagaling ko lang din sa mm, church. Ayan, nagsimba ako. And then, ito nga guys. Yan yung aking ihian sa C R, ay sa C R, sa sasakyan. Yan, kasi ang hirap-hirap talaga kapag ka ano. Kayo din ba naka-experience nun yung mga long ano, uh, long drive, tapos wala masyadong C R na madadaanan. <laughs> Tapos, kahit sa Metro Manila, di ba? Pag na-traffic kayo, lalo nga yung may ano, may F- FIFA ba? F- F- FIFA. Yun. Sobrang traffic lagi. Kaya, ayun. Yeah, magagamit ko talaga to. Magagamit naman lahat, especially itong mga ganyan. Yeah, kasi yung anak ko, naku, kung hindi mo pagsasabihan, pagpalit ka na ng ano, ng tuwalya mo, hindi magpapalit talaga. Kahit na ang dami-dami ko nang biniling tuwalya. Ayan. Mga bedsheet, talagang inaano ko na na, siguro mga lima na ata dyan yung bedsheet na binili ko sa kanya. Sabi ko, weekly, mag-ano ka, magpalit ka. At yung ano niya nga, yung Tawag doon? Yung sipon. Yan. So, alikabok. Eh, ayaw niya naman kasi na nag-ano guys, na um, inaano ko pa yung kanyang kwarto, nililinis. So, siya na naglilinis ng kwarto niya. Kasi once na ginalaw ko yan, nagagalit. So, kaya sabi ko, bahala ka dyan kung maglinis ng ano mo, ng kwarto mo. At ang rason niya sa akin, <laughs> gusto ko naglilinis ako pag wala kayo. Alam mo yun? <laughs> Pag umaalis kami ni Daddy, yung ganyan. Kasi nilalabas niya daw lahat ng gamit niya. Kaloka. So, anyway, ayan lang guys, ang uh, oh my God, vlog natin, unboxing. Yan, okay naman yung eyes ko, di ba? Ayan, siguro uh, unahin kong i-upload yung ano, yung mga nauna dito. Kasi nandun yung update ko sa eyes before, nung ano, nung operation, ganyan. Kasi talaga sobrang maga. Kala mo parang, parang akong sinuntok. Pero ngayon okay-okay na. Huwag ko na lang sanang makamot para hindi na siya ano, uh, mag-heal na siya ng tuluyan. Yun. And then, ano ba? Ano pa? Um, next ko naman guys is yung ngipin ko. Yan kasi, na, ayan na, na ano yung veneers ko. Ang tagal na neto actually. Pinalagyan ko na yan last year or la, two years ago. Kaso, kakagat ko ng ano, ng pork chop, ng gano'n, <laughs> yung matitigas. Na ano siya, yan, nabiak na na nga siya. And ang pangit, sabi ko, isahan na lang yung ano ko, yung pagpagawa ko. So, yun lang. <laughs> Para mas magandang ating smile, diba? Ang weird pa ng ano ng mata ko. Pero hayaan nyo na guys, masanay din tayo dyan sa bagong ano. Para tuloy akong ano, bagong iyak lagi. Mm. Mm, pero hamon na. Diyan na yan eh. So, see ya next time guys. Bye!